Vector bento cake tayo for today's video.
Hi,
Sisi, isa na namang cute na cake ang gagawin natin for today's video.
Hindi
Hindi na naman ako nakapag-post on time since na busy na naman ang person.
na
Nakakamiss yung mga baker slash vlogger na nakakapag-post on time. Like nakakagawa sila ng cake and nakakapag-vlog din sa araw na yun. Ang hirap pala talagang gawin nun.
ang
Hands down talaga ako sa kanila. Naway sana all na pagsasabay ang lahat.
nila.
So proceed na tayo sa paggawa ng vector cake.
Hat.
Yung nakikita nyong picture sa background, yun yung inspiration.
Cake. Yung
Yung umorder pala sa atin ay suki na ni Djhorlicious. Thank you so much po, Ma'am Juliet. Nakaka-happy nga kasi isa na naman nakakapagpataba ng puso ang feedback ni Ma'am. At ito nga yung feedback sa atin ni Ma'am.
At
Thank you din sa consistent quality cake. Thank you so much din po talaga, Ma'am Juliet.
quest
Question, bakit kaya vector ang tawag sa ganitong design ng cake?
cake.
Pero based on my research, it is to create simple illustration using geometric shapes, lines, and curves.
You
So, ibig sabihin, yung ginagawa namin is to illustrate the geometric shapes, lines, and curves.
curves. Straight.
Yung kahit hindi mo makuha lahat ng details, pero as long as kaya mo ma-illustrate yung image na ginagayahan.
Curves.
So far, ito pa lang din talaga ang kaya ko kasi hirap din ako sa paggaya ng mga mata, ng ilong.
So dahil
Dahil sobrang detailed nila as in. And hindi ko na talaga kayang gawin yun dito sa cake. Dahil pag shape pa nga lang ay mahirap na talagang gawin. So malapit na nga tayo matapos, naglalagay na lang ako ng lining. And syempre, hindi mawawala yung buhok. And after nyan, yung dedication naman.
and yung
Yung message nga sa shirt, ginawa ko na lang off-cam. Hindi ko na napakita kasi ang liliit talaga. Hindi ko na rin ginaya as in yung sa shirt since masyado na rin mahaba.
hindi
Pero kinuha ko na lang din yung important message sa shirt. Like the best husband and dad. Ito na pala yung finished product.
adi.
Thank you so much for watching. Babush!